Dito po tayo sa ilog po mga FarmVin. Ay, maliligo po ulit tayo. Kasama po natin si Mami. Me. Yan, nag-iihaw po din eh. Inihaw po na karneng baboy po. Yan po. Dito po sa gitna ng bato, tabi po. Yan. Malakas ang baga. Diyan po, oh. Yan, oh, baga. Malakas. Dadayo po tayo ng pananghalian. Ate.
Hello po.
Yan. Kuya Bunso. May niluto po si Mami po, pananghalian natin. Bukod po yung iniihaw ni Mami. Yan po, yung mga buto po. Yan oh. Yan, kadyos po.
Ano yan?
May kalabasa.
Ay, oh, nakukupi lagi.
Kaya, yan.
Nakukupi.
Para po yung mansanas po. Tayo po galing bayan kanina.
Bawal kumaano yan.
Bumili po ng ano,
Ito pwede.
vitamins po ng mga alaga nating baboy po. Ayan.
No, pingin burger, pingin sopa, bibigyan kitang burger.
May apple, may ano po, oh. May mangga.
Yeah! Ay, bawal.
Yan.
Ayaw ko pala.
Oh, ano yan ito eh.
Oh, ay sige pala.
Yan, mga pagkain po, siopaw, tsaka burger daw po.
Ay, sopa.
May kanin doon.
Thank you for the sunshine.
<laughs>
Ako po nagsaking nito.
Wag, galing niya ate.
Wee!
Tutoy.
Diyan pa rin ang kainin?
Nang, maya maya anak. Anak ano, burger.
Eh.
Siopaw.
Ay, kain na kayo.
Yun, yun.
Bawal.
Nagluluto pa naman eh. Kakain na daw po ng siopaw yung tatlo.
Hmm. Kala ko gusto mo na burger and siopaw.
Net, pahingi. Pahingi.
O, tigigisa kayo.
Pahingi.
Dali. Bigay mo si Kuya Bunso. Bigay mo. Yan.
Ako.
Ah.
Bigay ito, bigay. Yan. Yung tatlo po. Ang dami pong naliligo mga FarmVin, oh. Mga kabataan.
Apa?
Alin?
Yung burger.
Hindi nila ayaw akong bigyan.
<laughs>
Alam naman kayo lang kakain. Magaling pa kayong tatlo. Kaya akong burger.
Inihaw sa tabing ilog. Dini po pala masarap kumain.
Anak, magitapon ng basura sa ano.
Totoy, huwag may tapon.
Dito ko nilagay.
Mm.
Lagay niyo sa basket. Puro basket.
Totoy, dito ang ano.
Ay, yamo.
Mga basura yan dyan.
Wala man to.
Sala.
Kumain na natin.
Ha?
Wala
May sauce yan.
May sauce, sige. Kuha.
Ah, nga, ina.
Kaya akong burger ba?
Burger. Huwag kasi may gawa to eh. Nang kain po mga FarmVin, merienda po.
Ayan na akong so. Nandun kami.
Yan. Higigisa pong siopaw yung tatlo eh. Yan. Mga request po ng mga bata. Kaya na. Oh. Kaya daw burger sa mami ito. May oh, burger.
Ikaw.
Meron pa ba?
Lima yun ah. Kaya mo.
Yan oh, natira po natin. Pagkadami hinog uli eh. Mm. Sa mito. Yan ang mahal pala dito sa ibang bansa nito ano. Magkano sabi ni mami?
Oy! Ha?
Ang sabi ni mami?
thirty dollars. Hoy!
thirty dollars ang kilo.
Hoy! Ay, umaak siya.
Otoy, kuha.
Itlog yun.
Kuha.
Itlog.
Ako itlog.
Wag ako kaya hinapan, ayaw ibigay sa akin.
Mm-mm.
Kakain.
Sayang. Wow, siupaw ang ate. <laughs> Kuya, naka-siupaw oh.
Ay, ang ate, hindi naka-burger.
Siupaw. <laughs>
Ay, ang ate, hindi naka-burger.
Ano? Kain. Ang linaw ng tubig po mga FarmVin, oh. Sarap maligo, mamaya maliligo tayo. Pagkakain po. Biglang liit po uli ang tubig, ano?
Ang sus!
May.
Salak.
Biglang liit po uli, oh.
Naligo kami dun sa balit kanina.
Yan, ari po'y puno ng baliti. Tabi po, ang laki po nito. Nung dati po, ito mayabong ito. Ngayon ay, nung mga nakaraang ano, bagyo ay napuputol po. Dadalo na po sa nga ngayon yan, oh.
Kanina, kanina ng mga bata ay
Ito po ay dito yan, Tabon po. Yan ang lagoon dati. Ay ngayon ay ano, nadadalawa, oh.
yung isang bata sabi daw, sabi daw ng isang bata, sabi, sabi daw ng isang bata, ganun yun.
Yan. Ito po ang atin mga FarmVin, oh.
Hindi ka klase mo ha.
Yan. Apple po.
Kaya ako na.
Oh.
Ano, kailan na?
Ayaw mo na anak.
Hmm, ako na lang.
Mm. Mm.
Uno.
Merenda po. Apple. Mm.
Manla mo na isda.
Tara po.
Okay. Yeah!
Mm.
Sa akin na yung ganito mo.
Sige, kain na yan. Sige.
Yeah!
Mm. Mm.
Eh!
Sige, kain na.
Kayo akin.
Nasa yung isang gandang na ito ba?
Si...
Hmm?
Ay, mau. Yeah.
Kuya, anong ginagawa mo? Naglalaro po si kuya, oh. Ano yan, kuya? Bukal. Naghaharang-harang po si kuya, oh. Yan ang swerte po ng mga batang ari-ari po ay ano, maganda yung ating ilog dito, oh. Malinaw pa po. Sa ibang lugar daw po ay ano, madumi na. Dito po ay malinis pa sa ating ilog. Hmm. Bunso kuya. Naglalaro po sila, oh.
Love. Asong ko. Pagpubos ako. Cheese. Oo,
Ganyan po talaga mga bata. Ayan, naglalaro-laro po sila, oh. Ganda po ng lagaslas, oh.
Doon po sa taas may naliligo din doon. Sa baba mayroon din po. Yan oh. Ang dami doon sa baba. Tapat po ng tubigan natin. Ang daming tao doon. Yan, mga ibon. Nasa sabuhan po uli oh. Lalaking ibon oh. Mga baliti. Nasa baliti po. Ang daming bunga po ng baliti oh. Lalapitan po natin para makita nyo po yung bunga ng baliti. Gana rin po ang bunga ng baliti din eh oh. Kulay pula. Yan oh. Yan ang kinakain po ng ibon. Yan. Ang dami po yan oh. Ang dami po sa taas. Sabi po. Yan oh. Ibon. Ang dami oh. Yan oh. Yan. Ah, dami kulangga. Kuling. Ang dami oh. Pagkain po ng ibon. Wala po ditong mga namamaril na ganitong ibon. Kaya nadami po sila. Nakaluto na po mga FarmVin. Ito po nating inihaw. Sa mga bata po ring hotdog. Ari po yung mga buto. Sinasabi ko kanina. Ari ay ano ata, patani ano.
Oo.
Patani po kay Diyos po. Ang luto po nito ay bulang lang. Tapos mayroon siyang ano, na kalabasa po. Hmm.
Akin yan!
May mga prutas po tayo dito. Ayan oh.
Dami-dami.
Mangga. Ito pong mansanas po, tsaka star apple.
Mapapak lang ako.
Kain po mga FarmVin.
Yes.
Yan.
Oo.
Pwede nang kumuha.
Maraming salamat po sa blessing araw-araw. Thank you Lord po.
Maraming salamat
Mapapak lang ako.
Sa pagkain po na sa harapan namin.
Ma, mapapak lang ako.
Kain po tayo mga FarmVin. Ari po ibago mga FarmVin. Oh. Ari po, ayan, sa loob ng buti natin.
Bunso kanin.
Ari po ay ano, nung isang araw pa po luto, ari.
Ano, kain mo. Matuso ka.
Sasawsawan po natin ng mga ano dito. Mga gulay po, ganito oh.
dyan. Dyan dyan.
Mga prutas. Dito lang po siya oh.
Mamalagyan mo ano. Ayaw nung ngayon. Ay, ito anak no, no.
Hmm, kain po. Yan.
Mm.
Hugas, hugas ng kamay. Hmm.
Ay, Tatay Tony, sira po ang diet natin. Ay, napapagana po ay.
Tatay ko ni.
<laughs> Oh, sabi mo si Lolo Tony.
Lolo.
Sabi, hello po, Lolo Tony. Yan. <laughs> Are po, oh, mansanas, tapos isawsaw sa ganaring ano po, yung bagoong, yan, ang sarap nito.
Bagong.
Mm. Mm.
Ate, udakat.
Mm.
Hmm.
Ah, ay, patani.
Adjust.
Patani po. Oh.
Wag, baka maano ka.
Akin, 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 akin.
Dito, na makatusok ng paa.
Dito.
Dili na, mm.
Hmm.
Kain po.
Sarap po ito, yung mga buto-buto. Hmm. Patani, yeah.
Na, ano na.
Tapos meron po tayong ano, isang tuhog na ihaw na ano, karneng baboy po.
Kailangan ko sa
Hmm.
Tumatusok sa mata. Kaya kaya?
Hmm.
Mm, go.
Nakakain na ng mga ano po yun ay.
mamaya ko.
Hmm. Nagkain na po sila ng ano, sopa at burger po. Hmm, tumutod. Hmm, tubig yun, tubig.
May pagkakataon.
Ah, meron doon.
Mamaya ko tayo. Kasi wala yung tinigan ko. Ayun.
Hmm.
Ang ganda naman na rin, lagi kala mo'y lamisa.
Hmm. Oh. Ha? Ang lawak po lang na regula yung ano, luya.
May ano, may tao.
Kalabasa. Hmm, dami natin eh. Ang dami naliligo, oh, grupo-grupo. Oh. Lalo ngayong ano po summer, ngayong Abril.
April.
Gawin na lang yung kubo mo.
Mm-mm.
Baka may magre-rent.
Ah, ah, sorry po.
Yung nandun na lahat ng ano, lutuin. Ay, oo. Lutuan. May lutuan. May kuryente. May tubig.
Mm. Sarap.
Apple.
Sarap ano.
Sa alamang, ay ano, bagoong.
Sana po kami bibili kanina ng ano, yung sariwang alamang.
Ay, lutang.
Mm-mm. Ligo po tayo mga FarmVin. Ligo po tayo. Masarap po magbabad. Sa layon. Woo!
Paano ba? Malalim yan! Ano ang babaw? Babaw.
Ha, sarap. Eh, kuya, bunso.
Ah!
Bunso.
Ay!
Bunso.
Lalim, lalim!
Bunso po, bunso. Otoy, hi mo na, bunso.
Wag!
Bunso.
Ah!
Hmm, lamig.
Kalog, kalog!
Lamig.
Ang isip ko,
Ano yun?
buti. Sorry.
Hindi. Kuya, dali kuya, dali, dali. Ate, dali.
Lamig.
Ang lamig. Ang lamig po. <laughs> Lamig po, ligo po. At mga kaparmbin.
Hello! Hello!
Ah!
Kinakalog! Ang puso!
Sarap po maligo.
Kinakalog! Hello!
Uy, wag! Baka matulak ng tubig yung GoPro.
Hello!
Ah.
Hello! Ya, kinakalog-kalog.
Ate.
Aray ko.
Ay, mali! Lunod pa ate!
Hindi.
Hindi.
Hindi nga. Hindi kaya malalim mo.
Woo.
Ay! Ay! Nagsasalubong!
Ate.
Ate! Ate!
Ate.
Sabi mo na huwag mababaw lang.
Daddy!
Kinakalog!
Sino Sino?
Ate, ate! Ate!
Sino wag? Ginawa ko salbabida.
Oh.
May dami! Nadala din yung mga bato.
Ate, ate! Sabi ko, kinakalog! Ay, lamig ang lamig ko.
Oo, dapat ito.
Woo, sarap po.
Hindi na lang. Malalim dun. Daddy! Si Daddy!
Ano daw?
Ate! Ate!
Uwi na po. Ay, nahulog yung aking tsinelas, nawala. Yun, lumutang. Uwi na po mga FarmVin. Ang lamig, eh, eh.
Alis ako.
Ano pa yung sinilas ko?
Bye-bye po.
Ah, doon pa tayo mabalot. Bakit mo gamit?